Bumaha dito, lakas ng ulan eh. Tinakpan na lang natin. Ito mga singko, ayun oh, basa-basa pa yung iba dito. Pero buti na lang hindi gaano. Bali, ito yung ibang dinala ng tropa natin. Ayoko sana magpapasok sana ng mga ibon dahil nga maulan. Dahil ngayong araw na to eh, ako kasi hindi ako pwede mamili. Siya, dahil sa kanya yan, mga singko. Nakapili ka na ba?
Meron na, meron na.
Matanda o bata? So yon mga singko, bali ngayong araw na to eh talagang napakapangit ng araw natin. Dahil meron akong isang kinabad tripan, tapos dire-diretso pa ulan mga singko. Isa na rin yan. Sobrang lakas ng ulan kahapon, tapos sinundan pa kanina, ay kahapon sobrang lakas, tapos kanina umaga sobrang lakas pa rin. Eh buti nga kahit paano medyo nahinto. Eh tingnan niyo yung mga kalapati natin dito eh halos mabasa na sila. Tingnan nyo, mga singko, tapos yung kulungan natin eh talagang ganyan na lang muna dahil di natin alam kung mamaya-maya eh uulan na naman, kaya puro plastic ang ating kulungan. Dahil nga yung kulungan natin dito eh outdoor, talagang di maiwasan yung mababasa. Kanina nga umaga eh halos baha ito. Medyo umimpa na nga ng konti. Mukha tayo na bagyuhan mga singko. Ang kinakabad trip natin mga singko eh namatayan na naman tayo ng isang ibon. Eh hindi pala sa atin mga singko, yung hiniram natin na ibon kay Boss Noy de Lara pa naman, <laughs> bad trip. So ayun, bali eto nga siya. Kung sino pa yung iniingat-ingatan natin, naka-V I P pa sa atin to, mga singko eh, yun pa ang na-disgrasya. Ito nga, singko, ah, naka-break nga itong ibon na to dahil nga sinalang natin siya dun sa may John Arden natin. Tapos, hindi naman siya nagsusubok, mga singko. Taka maganda yung katawan niya. Bigla siyang, nakita ko kanina umaga, bigla na lang ayun, mga singko. Ayun siya, oh. Medyo natutulog na siya na mahimbing, mga singko. Ayun, pinapakain pa natin ng Wingmaster yan, hindi na niya nagalaw. Hindi ko alam kung bakit siya na-disgrasya. Siguro baka mataba na may ibon. Wala naman siya sakit. Ang napansin ko lang mga singko, dun sa may poop tray niya, eh parang may nagkalat na parang uh, yung dinumi niya, eh parang malagkit. Parang basa yung dumi niya. Pero maganda yung katawan niya mga singko pa dahil nga naka-V I P sa atin ito. Tsaka hindi siya nagsusubo. Pinapasiter ko lang yung naging anak niya. Hindi ko siya pinagsubo. Tapos binreak na natin. Kaso nung naihiwalay natin siya dun sa pair, eh, naka-separate na siya ng kulungan. Nakikita, nakita ko yung, yung poop tray niya kaninang umaga, eh parang may dinumi siyang kulay green na parang puro plema na marami. Ah, singko. Pero wala siyang sakit eh.
Kanina lang yun, mga kasingko, nung nakita natin, eh, yun nga, ganun nangyari. Kaya ginawa ko, eh, tinawag natin agad kay Boss Noy Dilara dahil nga pinahiram niya sa atin yung ibon na yan. Tinawag natin agad uh, dahil nga binigay niya sa atin ng healthy. Tapos uh, sa atin na, syempre, cargo na natin yan, mga kasingko. Tsaka responsibilidad natin yung ibon na maging healthy. Kaso ganun nga nangyari. Eh, buti na lang si Boss Noy, eh, talagang napakabait na fancier, mga kasingko. Sinabi ko sa kanya, gusto kong bayaran. Kaso ayaw niyang pabayad, mga kasingko. Ang sinabi niya lang sa akin, ganun talaga ang pag-iibon. Talagang minsan, eh, may nadidisgrasya. Eh, kaso si Missus eh, talagang nagagalit sa akin. Bayaran ko daw, mga kasingko. Eh, totoo naman dahil nga pag naghiram tayo ng ibon, kailangan talaga natin bayaran. Lalo na kung ganitong nadisgrasya. Eh, pasoli ko pa naman na ito, kaya nga nakabreak na sila. Napaganda ko na yung katawan nila. Pinapakondisyon ko na siya para pag sinoli natin, mga kasingko, ay maganda. Halos namumulbos. Kaso bigla nga, ako, kahit ako nagulat, mga kasingko. Kaya sabi ko kay Boss Noy, eh, bayaran ko na lang kung sakali. Eh, napakamahal pa naman mga ibon ni Boss Noy. Kaso talagang ayaw niya ipabayad sa atin. Kasi gagawin natin, bibihira yung mga ganyan, mga kasingko, yung maghihiram ka tapos uh, gano'n na sasabihin na ayaw ipabayad. Ang sabi niya, eh, marami naman daw ibon na pwede nating uh, mapapalit, na magkakaroon din siya ng ganyan na ibon, kaya daw niyang. Kaso, syempre, dahil nga cargo natin yung ibon, uh, ganyan nga nangyari, mga kasingko. Ganyan nga nangyari, eh, gagawa na lang siguro ako ng paraan kung paano natin siya mababayaran. So, yun ang isang kinakabad trip ko kanina. Paggising na paggising pa naman natin, dahil nga ang aga ko nagising, dahil sobrang lakas ng ulan kahapon, chinek ko yung mga alaga natin agad. Yun nga ang biglang bumungad sa akin, mga kasingko. So, yun, ganun pa man, eh, wala na akong magagawa. Uh, kaya nung nangyari yun, agad natin kinontak si Boss Noy para alam niya agad yung nangyari dun sa ibon. Para kung sakali, eh, magawa natin ng paraan. So, yun mga singko, yung isa nga palang good news, eh, syempre may bad news tayo. May good news dahil si Boss Robert, eh, nakapili na ng pagbibigyan niyang ibon. Kaso, eh, masakit pa rin sa akin, mga singko. Bad trip na bad trip ako dahil nga nakabasa na yung mga dinala ng tropa natin. Yun nga, nadits pa nga yung sa tropa pips natin ng ibon. Ay, bad trip. Yun, silipin natin habang huminto yung ulan, mga singko, yan, para tayo na bagyo. Bambaha dito kanina, buti na lang medyo bumababa rin yung tubig. Kaya yung gulungan natin, tingnan nyo, puro nakatakip na ano, plastic. <laughs> Dahil nga malakas yung ulan, eh, outdoor yung atin, talagang di maiwasan mabasa.
Ayan mga singko, bali ito, silipin natin dahil nga, tignan nyo naman, magbabasa lang sila dito. Buti na lang, meron tayong tarapal. Bali nandito eh, limang piraso lang. Makikita nyo naman eh, halos breeder na. Ayan o, breeder to mga to eh. Kaso yun nga, hindi maiwasan mabasa. Kaya bago pa sila mabasa dito, eh, ililipat na natin sila dun sa pwesto. Dahil dun, kahit papaano, eh, may bubong tayo dun sa pwesto, eh, hindi nababasa. Yun nga lang, eh, magsisiksikan sila dito sa labas. Maaari sila magkaroon ng one eye. Pero itong mga to, eh, magaganda. Eh, hindi naman siya, wala silang one eye. Ayan o, tsaka healthy naman mga kasingko. Ayan o, bali ito yung limang piraso. Ang ganda na no. Yung checkered sa dulo. Tsaka itong blue bar. Medyo maganda sila. Halos breeder to. Halo na to eh. May babae, may cock. Itong isa ay mukhang babae. Sa dulo, ang ganda ng dulo. Sa blue check, lalaki. Tapos meron tayong babae dito. Bali dito eh, kokonti lang, limang piraso. Yun nga, lipat na natin dahil nga, tignan mo, nakatayo lang sila ng tolda dyan. Mas kawawa yun nandito dahil natatalsikan. Eh, medyo bumaha dito. Lakas ng ulan eh. Tinakpan na lang natin. Ito mga singko, ayun oh, basa-basa pa yung iba dito. Pero buti na lang, hindi gaano. Bali, ito yung ibang dinala ng tropa natin. Ayoko sana magpapasok sana ng mga ibon dahil nga maulan. Pero dito may nakita ako. Maganda rin oh. Medyo gutom na sila. Kailangan malipat na natin para mapakain natin. Ganda rin ang mga kulay oh. Black check, white flight. Meron tayong puti. So may borga tayo dito mga singko. Isang blue bar na laki ng ilong. Borga. Tapos maganda yung mga nandito. Yun nga lang, crowded na. Laki ng ilong din itong puti oh. Mukhang babae. Yung babae yan. Pero ang meron dito, halo ng Y B. Kaso may mga bata eh. Kasi ito may nakita ako dito mga singko, puti. Na naka-club ring siya. Hindi ko alam tong club na to. T G R C. T G R C. Hen Grisel. Tapos dito meron tayong black check. Maganda yung tsura mga singko. Tsaka matataba. Yun nga lang, kailangan natin silang mailipat dahil nga pag umulan na naman, eh kawawa yung mga ibon. Lalo na siksikan sila dito. Kailangan natin sila mailipat. Kaya kailangan mailipat na natin. Buti na lang na-videohan natin. Huminto yung ulan, no? Tingnan nyo naman, mga singko. Bumabaha dito sa may pwesto natin. Tsaka ang lakas ng ulan kahapon. Yan, tsaka hangin. May bumagsak nga dito, pati mga ano, nasira. Lalo na kapag ito, eh, yung alulod kasi nakatapat dito sa may bubong. Tumatalsik dito, talagang nababasa. Yung mga poop tray kanina, ito, basang-basa <laughs> ito mga singko. Puno-puno ng tubig. Yun, tinapon na lang natin, nilinis natin ulit. Ayun, oh.
So ayan, bali ito yung dala ng tropa natin. Hiwalay na natin doon sa pwesto. Ilabas na natin sila para mas maluwang kasi doon, mas magiginhawaan sila. Ang pangit lang pag nagsiksikan, sobrang daming bagsak. Kaya medyo lailo ko eh. Pag sobrang daming bagsak mga kasingko, eh, talagang di maiiwasan na ang one eye. Dahil nga crowded, mas mabilis ang one eye sa kanila. Pero sakto lang itong bagsak natin. Dahil siguro mamaya hapon eh makukuha rin yung mga yan. Dahil di naman tayo gano'ng nagtataas ng presyo. Pati ito, ilabas na natin to mga kasingko. Ayan sila oh, limang piraso. Tsaka doon, hindi ko alam kung ilang piraso to. Pero marami-rami rin oh. Sakto-sakto, marami tayong kulungan sa labas. Eh, labas na natin. Yon, mga singko, bago pa umulan dahil medyo malulam eh, meron tayong bisita ulit. Si Boss Robert, eh, nandito na naman dahil tanghali, break time. <laughs> Hawak na naman niya si Don Pulube dahil ngayong araw na to eh. Ako kasi hindi ako pwede mamili. Siya, dahil sa kanya yan, mga singko, nakapili ka na ba?
Hop!
Nakapili ka na?
Oh, wala pa.
Naka... Wala pa. Ang <laughs> tagal mo mamili. Hindi, pero ang alam ko nakapili na siya. May napili ka na, ano?
Meron na, meron na.
Matanda o bata?
Bata.
Ah, bata. Maganda nga bigyan yung mga bata, mga singko, kasi masaya sila eh pag may kalapate.
Hmm.
Ang maganda lang bigyan sa matanda dahil talaga maaalagaan. Dahil nga, lalo na pag naglalaro, di ba?
Hmm.
Pero sana maalagaan kung bata man yung napili mo. Sino ba yung napili natin na yan? Sino yan?
Si Nathan Kyle.
Nate, Nathan Kyle, mga singko ang napili ni Boss Robert. Eh, kung meron kang oras, pwede mo nang kunin yung ibon na binibigay ni Boss Robert.
Ibon.
Ayun, napakaganda niyan. Kak! Ayun, lumilipad na. <laughs> Don Pulube, mga singko na lalaki. So, yun, bali nakapili na pala si Boss Robert. Ako, nung binabasa ko, pre, yung mga comment, eh, parami akong gustong bigyan. Kaso, syempre, hindi naman sa akin ito. Eh, si Boss Robert lang talaga mamimili dahil kanya yan. Eh, yun ang napili niya. Bata. Bata ba? Sa profile picture siguro, tingnan ko nga.
Bata pa yun.
Ay, ito siya, mga singko, yung ganyan napili eh, no? Si Nathan Kyle. Pero ilalagay na lang natin dito sa screen yung kanyang pangalan. Nathan Kyle, batang-bata nga, yung sa may profile niya. Baka mamaya, anak lang niya yan. Baka mamaya, tatay yan, di ba? Hindi natin alam. Basta yun ang napili niya, siguro medyo maganda yung kanyang message doon. Eh, bakit pala yun ang napili mo? Bakit bata?
Kaya din kasi pag bata, mga wala pang pambili.
O, sa ba?
Ganun.
O, sa bagay. Tama yun, mga singko, tama yun. Tapos,
Lalo na pag maganda yung ibon, di nila afford, ganun.
oo nga. Hindi sila, ang mag-iipon yun eh. Mag-iipon. Kaso hindi wala silang pambili ng, kasi ito mga singko, eh, medyo mataas ang presyo. Don Pulube ito eh. Eh ngayon, dahil nga bata yung napili niya, minsan wala pambili.
Magkakaroon ng Don Polobe na napakaganda. So, ayun. Bali, Nathan Kyle. Nathan Kyle, kapag napanood mo to, eh pwede ka nang pumunta kahit anong araw, kahit anong oras. Pwede mo nang pick upin itong bigay ni Boss Robert. Siguro baka ako na lang mag-aabot sa'yo dahil may trabaho si Boss Robert, baka hindi mo siya maabutan dito. Ako na lang mismo magbibigay sa'yo nitong ibon. Ayun o. Kailangan puntahan mo dito. Kunin mo na yung ibon. Baka magbago pa isip niya. Pamigay pa namin sa iba. So ayun, wala ka ba message kay, <laughs> kay Kyle?
Alagaan mo nang mabuti to. Huwag mo nang ipakopanats.
So ayun lang. <laughs> Huwag mo papako ba sa mahal yan.